Good morning, good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, mga idol, Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW na nanonood. Ito po, nagse-set kami ng habak na sintron at saka garapa. Itong garapa na ito, mga kaantingero, ay ilalagay sa baywang. Sa mga nais magtangan, mga kaantingero, na langis na kumukulo, legit. Ito po ay tagabuhay ng mga mutya. Tagabuhay po ng <clears throat> tao. Pag 50-50 ang buhay ng tao, mga kaantingero, kaantingera dyan, maaari nyo po painumin na ito. Ito po ay kumukulo, mga kaantingero, pagmasdan nyo po. Kumukulo po ito, mga kaantingero, kaantingera dyan, yung mga gusto ng garapa. Legit po yan, 100%. Kumukulo po lahat yan, mga kaantingero. Kahit titigan nyo, mga kaantingero, yan. Yan po ay sagrado po yan, mga kaantingero. Kumpleto na po yun sa loob niya. Ayan po. Yung mga nais magtangan po ng garapa na langis na kumukulo. Legit, 100% mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito lang po yung maipakita ko ngayon. Ito po, binabasbasan po ng naggagamot from San Pablo. Siya po ay from San Pablo. Yung mga gusto magpagamot ng healing, flying healing, mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, maaari lang po i-send po yung buong pangalan. Pag babae, pagkadalaga, pagkalalaki, diretso lang po. Pangalan, middle name, saka apelyido po, kung sino yung po gustong magpagamot. Ito po ay taga San Pablo, nakatira po ngayon sa Cuenca. Ito po ay nagagamot, mga kaantingero, barang, kulam, aswang, kahit ano po, all around ang ginagamot niya, mga kaantingero. Yung mga may kwan dyan, mga may sapi o anuman, maaari po mag-message sa YouTube, yung may karamdaman, sumpa, usog, tigal po, kung ano-ano po yung kwan, kaya niya pong gamutin, mga kaantingero. Ito po ay legit na nagagamot. Ito po, inaayos ko po yung garapa niya at saka yung mga mutya na ikakabit sa habak o sintron, mga kaantingero. Ayan po, pagmasdan nyo po, mga <clears throat> taga-panood ko dyan, taga-subscribe ko dyan. Ayan po. Salamat pala, kwan, salamat pala mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out kay Adonai Molas. Shout out kay Tabs Rich Hunter. Shout out kay <clears throat> Hindi ko na po alam yung mga iba, <laughs> mga kaantingero. Sorry po. Basta shout out po sa iyo lahat dyan, mga nanonood. Ayan po. Isineset ko po yung kanya, yung mutya. Ayan po yung tinatali ko po ay mutya po yun ng Tagalilom. Yan, yan po yung isinuka ng kalabaw. Yan. Ayan po, isalakas naman po yan, mga kaantingero dyan. Kaantingera, ayan po. Lahat po na nakakabit po dyan may kahulugan, may tagi-isang buhay, pati yung garapa, may tagi-isang salita. Pure babaylan po yung gamit ko po na nilalagay sa loob po ng garapa. Wala pong Latin na nilagay ko, mga kaantingero. Yung taga Surigao, shout out sa iyo dyan, yung nagpadala po ng asero. Yung mga mutya po na nagpadala, shout out sa iyo dyan, taga Bacolod. Maraming salamat po. Yung nagpadala po ng Dignom, shout out po dyan, taga Abra. Shout out po dyan, taga Bicol. Yung nagbigay na ipamahagi ng mga kababayan natin. Hindi ko lang po alam yung mga pangalan nila sa YouTube, mga kantingero.